Ang gobyerno na ito, walang project. Wala kang nakita ng project. Maintenance na lang. Kasi ayuda, ano yan, ak, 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 akap, ayuda.
Tupad.
Tupad. Yun, naubos doon. Naubos ni Romualdez sa, kasi Romualdez, congressman lang, pero left and right ang pamigay niya. Oh, may tag five mil kayo ngayon. Kita ko sa C T V kagabi. Pera natin. Sus, Maria Joseph, Ginoo, Romualdez, oy. Ang awa ka naman sana sa amin. eighty-nine. Ang Maharlika Fund, ang target nila sa to ang as, two hundred fifty billion. Kinuna nila ang G S I S ng sixty-two point five billion. Yan, pera rin ng mga taga-gobyerno yung empleyado. Kami sa ano namin. Sa mga trabahante yan, mag-housing loan ka, ito kinuha, binigay para ayuda. Ang mga membro nito, hindi na makaloan, enrollment ng mga bata, mahirapan sila nito kasi magkakaroon ito ng anomaly sa flow ng ano. Uh, ang S S S, kinuha rin sixty-two billion. Private rin yan. Para sa mga empleyado. L B P, sixty-two billion. D B P, sixty-two billion. Kaya iyang sa sundalo, pati yung retirement nila, patayan.
Given all these predicaments, sir, and you have the legal basis uh, on the misuse of funds, are there legal remedies in your mind to help the Philippines?
O kaya, may meron na may, na, meron na. Lahat ito, the example yung PhilHealth na binara sila, yun yan. Hindi, hindi man nila pera ito lahat. Ito ang problema ngayon. Gastusin nila ito, naiwan what is left from the original na ano nila. Kagaya nitong PhilHealth, eighty-nine billion. Ang naiwan ay twenty-nine billion na lang. So, kung walang pera, anong gawin nila? Maghiram.